Alam nyo, dati iniisip ko na sapat na ang maging matalino. Na kung ikaw ang laging nangunguna sa klase o laging ang pinakamatalino, ang buhay ay ayos na lang bigla. Pero ang totoo, kahit ikaw pa ang pinakamatalinong tao sa silid, hindi ibig sabihin na mananatili ang mga tao sa tabi mo kapag mahirap ang sitwasyon. Marahil marami ka nang natulungan, pamilya, kaibigan, kahit mga estranghero. Pero kapag masakit pakinggan, di ba? Pero ganyan talaga ang buhay. Tingnan mo, ang pera at trabaho, hindi lang yan tungkol sa luho o estado. Tungkol yan sa dignidad. Kapag may sarili kang pera, kapag kinikita mo yan sa sarili mong pagsisikap, walang sinuman ang makakakuha niyan sa'yo. Ang trabaho mo, ang iyong sideline, ang negosyo mo, nagbibigay yan sa'yo ng pagmamalaki, kalayaan, at lakas. Alam kong nakakatukso na umasa sa tulong ng iba, lalo na sa mga natulungan mo na dati. Pero ito ang punto, huwag kang umasa na may magliligtas sa'yo. Huwag mong kaawaan ang sarili mo o magtanong, "Bakit walang tumutulong sa akin?" Sa halip, gamitin mo yan bilang panggatong. Tumayo ka para sa sarili mo. Paunlarin mo ang iyong mga kakayahan. Maghanap ka ng paraan para kumita. Hindi kailangang maging magarbong trabaho o malaking negosyo. Kahit maliliit na hakbang, pagbebenta online, pagiging freelancer, pag-aral ng bagong kasanayan, ay kayang baguhin ang buhay mo. Dahil sa huli, ang pera ay dignidad. Ang trabaho ay dignidad. Kung wala kang alinman sa mga yan, gaano ka man katalino, mahahanap mo ang sarili mong nag-iisa at nahihirapan. At mas higit pa riyan ang nararapat sa'yo. Kaya simulan mo ngayon. Alagaan mo ang sarili mo, magsikap ka, at bumuo ka ng buhay kung saan hindi mo kailangang umasa sa iba para mabuhay o respetuhin. May utak ka ngayon, bigyan mo rin ang sarili mo ng dignidad. Tandaan, magaling ang maging matalino, pero ang magkaroon ng sariling pera at trabaho, yan ang nagpapalit sa lakas tungo sa tunay at pangmatagalang dignidad. Ito si Nancy Polancos Vlogs. Nagpapaalala sa iyo na ipaglaban mo ang sarili mong kinabukasan.